Welcome back sa aking YouTube channel. Ako pala si Bulutoy Vloggers. Ngayong araw na to ay nakakita na tayo ng paleta. Binili lang natin sa halagang 600. Pero kung bibiliin to sa iba, nasa 300 ang isa. Ngayon nakabili ako ng 10 piraso, halagang 600. Baklasin natin ngayon to. Let's go! Yan, ito na yung babaklasin natin mga paleta. Yan, 10 piraso yan. Ngayon, nandito na yung mga nabaklas natin. Ayan, ito, itong mga pinagtanggalan ng paa. Gagawin natin yan ng shoe racks.
Then right foot, back foot.
Tatlong piraso pa lang ang nababaklas.
Right foot,
May guest tayo, isang batang maingay.
Ikat mo yun eh.
Ayan.
And right
Ayusin mo sila. Bonbon kasi ang gulo eh.
right.
Ayan na. Oh.
Yan, isang paleta na lang natira sa 10. Ayan yung mga nabaklas natin sa paletang 10 piraso. Ayan, isa na lang babaklasin. So ito na yung mga tanggal ko. 9 na piraso na. Isang baklasan na lang.